Gaano ba kadelikado si Killua Zoldyck? Si Killua Zoldyck ay maaaring bata sa paningin ng karamihan, pero sa likod ng inosente niyang hitsura ay isang halimaw na pinanday ng dugo, sakit, at matinding pagsasanay mula sa isa sa pinakamabangis na pamilya ng mga assassin, ang Zoldyck family. Anak ng kadiliman. Ipinanganak si Killua hindi bilang normal na bata, kundi bilang sandata. Mula pagkabata, tinuruan na siyang pumatay, tiisin ang matinding pagpapahirap, at huwag makaramdam ng awa. Habang ang ibang bata ay naglalaro, si Killua ay nagtatrain kung paano patayin ng tahimik at mabilis. Immunity to poisons, electricity, and pain. Sanay si Killua sa lason, kaya halos wala ng epekto sa kanya kahit ang pinakadelikadong toxins. Mas malala pa, nasanay rin siya sa electric torture, dahilan kung bakit kaya niyang gamitin ang Godspeed, isang lightning-based form na hindi halos matapatan ng kahit sinong kalaban. Killer Instinct. Si Killua ay may instinct na parang hayop kapag lumalaban. Mabilis niyang naa-analyze ang kilos ng kalaban at kaya niyang pumatay sa isang iglap. Ang kanyang kamay ay literal na nagiging lethal weapon, kaya niyang bunutin ang puso ng kalaban ng hindi mo namamalayan. May hangganan ng emosyon. Si Killua ay delikado hindi lang dahil sa kakayahan, kundi sa emosyonal niyang pagkakakulong. Kapag nawalan siya ng kontrol, wala siyang pinipili. Kaaway man o hindi, kayang-kaya niyang magwala sa kadiliman, dahilan para siya'y katakutan. Pero, may isang pagpigil. Kahit ganoon siya kadelikado, si Killua ay may puso. Ang pagkakaibigan niya kay Gon ang nagsisilbing tali sa kanyang pagkatao. Kung wala si Gon, baka matagal na siyang naging isang tunay na halimaw.